Good guys, welcome to my vlog. Tingnan mo ang panahon ngayon guys, parang uulan na naman. Diba? Oh. Makulimlim siya guys. Makulimlim siya kayo tapos hangin-hangin. Hangin-hangin. Tingnan mo ang damo sa tabi-tabi namin guys, oh. Oh. Oh, paano kung magdamo niyan, oh? No? Wala kasing ano dito guys, mga kalabaw or baka para makakainin to, wala. Oh, ito. Isa na kung magulay pa lang to, ubos na to sa akin kung magulay lang. Wala eh. Update ko lang tindahan ko guys. Ito yung tindahan ko sa labas. Ito sa labas yung tindahan ko guys, oh. Diba? Yan guys. Mm. Ito ang labas sa tindahan ko. Palagi yung makikita yun sa loob. Sa labas. Diba? Kasi guys, dito lang. Makita mo sa labas, mga chichirya lang naman yan at saka mga biskwit. O, diba? Hmm. Sa loob. Makita mo sa loob. Ito no. Yan. Yan. Ah? Ano? Isang set? Hmm. Isang set? Ano yun?
Cash in.
Wala. Yun lang guys. Bye-bye. At yung tubig pala namin guys, makita ko sa inyo, punong-puno na naman. Diba? Bye-bye.